What's up, guys?
What's up, guys?
Adventure miron. Dong may lasang. Dahil mga tropang kasugo oh. Meron nakuha oh. Ito kami sa farm, kami lang magtanggal ng ano.
Libre pitas.
Libre pitas lang to. Oh guys oh.
Fresh na fresh pa yan.
Lata na, hinog na. Mga sugo, try natin kung masarap ba. Ito guys oh. Titikman natin guys kung gaano kasarap. Wow!
Tabi.
Tabi. Oh my God!
Ay ba?
Mukbang tayo. Ito guys, oh. Uy. Yes, oh. Yeah!
Yeah! Kuha mo. Gamit mo. Ayun, yan, yan.
Ito mga sugo, oh.
Ang dami namin kuha, oh.
First time mo kumain ng dar.
Babi, jer, pero makakaon kag kuha, nang binuban.
Akin ito mo, kaya ko niyan dyan.
Oh, yan guys, oh, ang dami. Sobra isang kilo.
Tinan mo, kinain na nga oh.
Ay.
Kain mo ngayon.
Oo.
Kainin mo na.
Ihatag nila to. Pagkaon nila dyan, dyan.
Ha?
Ha?
Malaki, iwan mo na to guys. Mayroon pa doon sa baba. Na, ginger.
Hagod.
Hindi ko abot, ang tunok.
Oh.
Hindi kasi pinapansin dito yun guys.
Toy, toy, tuk tuk oh.
Kaya nga. Ito guys oh.
Tuwa ba to ah?
Mao ganito idaghan mo to ah.
Guys. Grabe. Wow.
Wagan ni hinluin nila ah.
Oh.
Fresh na fresh.
Ang daghan na, ang dami naman yan.
Oh, guys, hirap na hirap ako guys.
O kasi gulong.
Ito yun guys oh.
Tapos meron pa dang iniwan doon. Marami.
Dami oh. Dami. Oh. Justin. Guys, shout out Justin oh. Ito yung tour guide namin sa farm.
Oo, ang dami ng kuha.
Laki oh.
Ah, moy, gikuha ni mo na sana, Jer.
Tingnan mo guys. Walang kumukuha ng mga dragon fruit dito sa farm nila. Napuntahan ni Sugo ni Pedro ito oh. Kahit tira-tira ng ibon. Titirahin ni Kasugo to.
Kasugo.
Oh. Justin, shout out. Uy, tingnan mo na dito. Tingnan mo. So guys, oh. Tingnan mo mga guys, oh.
No, no, no,
Yan, that's Justin yung tour guide namin. Ano, oh. Nakakain ng dragon fruit. Oh, may bigote na, oh. Galing, di ba? So guys, sa sako kuha naman guys, oh. Hindi na kaya buhatin. Oh, yeah.
Justin. Jel.
Grabe.
Yan oh, ang dami oh. Hinog na hinog talaga.
Ikaw, Jel, ah, testingan mo.
Tingnan mo guys, oh. Ah. Paka-anim ko na to guys. Oh my God! Sarap talaga, the best.
Oh, tingnan mo si Bibi Niknik oh.
Bigyan mo mga tropang kasugo, oh. Justin, oh.
Mo na pagka lagi.
Yun, oh. Mama, ito naman mama, oh.
Hawakan mo daw, hawakan mo.
Ganyan lang pagbalat niyan, guys. Fresh na fresh to. Galing talaga to sa ano, sa puno.
Yo. Yeah, yan, oh. Wow! Yes, oh.
Ayan, si Jillian, si Jan Jan Jan. Kain daw muna, Jillian. Sarap?